Hello guys, ayan, magagawa po ako ngayon ng bread egg pudding. Ayan, meron po ako ditong apat na pirasong tinapay. Ayan, dudurog-durogin ko lang po siya. At yan nga po, tapos ko na siya madurog, ay lalagyan ko naman po siya ng one cup fresh milk. Ah, pwede rin po ang evaporated milk at mag-a-add din po tayo ng dalawang itlog at one half cup na sugar. At syempre, yung vanilya, hindi po yan mawawala. Ayan, mag-add lang po tayo ng konting vanilya at imimix po natin yung mabuti hanggang sa lumambot na yung tinapay. Ayan, kailangan mix po natin mabuti. Ayan. At kapag ano na, kapag medyo ganyan na siya, itatransfer na po natin sa blender at i-blender po natin yan. Ayan, i-blender po natin siya hanggang sa makita natin na pinong-pino na siya. Ayan. Naku guys, kapag natikman nyo ang lutong ganito, naku, hahanap-hanapin ninyo yung lutong yan. Subukan nyo guys na gawin ng ganitong luto. O ayan, okay na siya. Ayan, lalagay muna natin sa isang tabi. Ayan. At ngayon naman guys ay maggagawa tayo ng caramelize. Ayan, naglagay lang po ako sa kawali ng tatlong kutsarang asukal. Ayan, hahalu-haluin ko lang po yan. Kailangan dire-diretso sa paghahalo. Ayan, kapag nakikita natin siya na medyo mapula na, ayan, ganyan na siya. Ayan, medyo okay na yan. At tatransfer na natin yan sa isang molder. Yan, tatransfer na po natin. Ayan, medyo kokonti pala yung nagawa kong caramelize pero okay na rin po yan. Pampadagdag lasa na rin po yan. Ayan, kapag ka nailagay na natin lahat, ibubuhos naman natin yung binilender natin na tinapay. Ayan. At pagkatapos, kukubera natin yan ng foil. At ila-i-steam natin ng thirty-five minutes. Ayan na nga po, after ng thirty-five minutes, ayan na po, luto na po siya. Ayan. Itatransfer naman na po naman natin yan sa isang lalagyan. O ayan, ay transfer na po natin, ihiwa-hiwain na po natin. At nang tayo naman po ay makakain na at makapagmerienda na. O ayan. Diba guys, walang masasayang na tinapay. Maraming pwedeng gawin. Ayan, tingnan nyo guys, oh, tingnan nyo, ang ganda ng pagkakagawa. Mm. Hello. <laughs>
TikTok කරන්න බෑ. බාදශුවේ TikTok.
Thank you for watching.